Bilang Feng Shui expert, nagsimula ako ng 1989, mga 89. Nagraradyo na ako noon sa DWDD, 1134 kilohertz AM band. Tapos sila Direk, sila Asenso Pinoy, natin na si Francis Cardona, nahagip nila ako sa website ko. Siguro naghahanap sila ng isang Feng Shui expert noong panahon na yon. Nahagip nila ako. Meron ako kasing website na noon pa. Dito mismo sa bahay namin, dito sa ginawa yung unang shooting with IBC 13 pa. Nasa IBC 13 pa ang Asenso Pinoy noon. Hanggang sa napunta sila sa parang ABC 5, napunta rin sila eh. Tapos yung isa, yung sports ng ABS-CBN. Hanggang sa ito nga, napunta na sila sa Channel 4. So gano'n nakatagal, hindi ko na mabilang, dekada na actually. Very close ang naging ano ko sa kanila, naghingi sila sa akin ng guide, etc. Which I gave my heart 100%. Hanggang sa ma-establish pati yung office nila, yung spotlight. Hindi lang yung Feng Shui ang pinag-uusapan namin dito eh, yung esoteric. Ano yung pwedeng ganito, ano yung pwedeng sasabihin, ano yung dapat ganito gawin-gawin. Nag-ano pa kami noon, nag-shooting kami sa Banawe. Doon kami nag-shooting ni Francis. Siguro kung asawa ko si Asenso Pinoy, parang asawa ko na yan eh. <laughs> Parang ganun. Binabati ko ng 19th anniversary ang Asenso Kapinoy. Siyempre, mamimiss natin si Mr. Asenso Pinoy. And ako, may mga prediction pa ako for Asenso Pinoy. Meron akong, lalo na ngayong year 2024, ano lang, hintay-hintay lang. Darating din yung swerte bago matapos ang 2024 at pagpasok din ng 2025, napakaganda ng magiging posisyon ng Asenso Kapinoy. Asenso Kapinoy!